One na yun.
Alright, mga katamos! Si Bay Timot, wala pa po dito.
Ma.
O nila ano, nila ang nanay ni Kuya Gary.
Ayan.
Oh. Lola na Lola.
Ay, nanay ni Gary.
Si
Paano ba yan? Inuman na naman to.
Yung ano, yung bodyguard ni Marcos dati.
Galit na naman kayo.
Lolo.
Pasensya na po ah. Meron po kaming bisita from
Taguig City.
Taguig City. Si Sir Ogie at si Sir
Ogie.
King.
King. So, ayan po. Kasama po namin sila. So, si Bay Timot, sinundo pa si Boy Kasi. So, kami lang muna nandito. Kasama namin sila. And then, start na kami. Mga katamos.
No bashing ha.
No bashing.
No bashing.
No bashing, just love.
<laughs> Yun nga po, yung hindi mawawala eh. Yung basher talaga. So, umiinom po kasi tayo.
No bashing, just love.
So, Galit na galit sila.
Relax, pang relax lang.
So, okay lang. Wala problema. So, si Bay Timot is wala pa. Hinihintay pa namin. Tsaka si Boy Kasi. Start muna kami.
Oh, basta no bashing na talaga. Love, love, love lang. Oh, finger heart. Ano sabi ko?
Ito ngayon natin driver.
Dala, di tayo sa ano.
May tricycle mo.
Di ka.
Gasan lang.
Halos magkakamag-anak ng pala tayo.
Tulog ako kanina eh. Ito, pinukaw. Ginising lang.
Kaya, sabi ko, ang tagal na ito, ang tagal dumating.
Oo.
Parang nakipagkwentuhan pa yata doon ah.
Ah, ginising ako. Ginising.
Nagising ka. Alam niya, doon ka nakatira.
Wow. Pinaghintay ka.
Tao siya. Pero, hindi ka sa tao, nakita mo ng tao ngayon.
Oo, siyempre.
Sa video lang natin nakikita dati.
Ngayon, kaharap na natin.
Harap natin.
Oo nga. Salamat din sa Salamat din sa pagdating nyo.
Sinadya natin dito.
At least medyo nasiyahan kami. Dahil siyempre, nandyan kayo. Nagsusuporta. Sumusuporta sila sa amin. Si Sir King at si Sir Ogie.
Thank you so much.
Isa yan sa ano, itinerary namin. Ang pagpunta rito talaga. Na mapunta rito sa inyo. Na talagang
Kailangan bago makauwi sa Manila, dapat mapuntahan natin.
gagaw makalit. Dapat kahapon eh. Ito lang kasi pinagod kami nito. Punta kami sa Falls. Doon sa may ano, sa Sebaste.
Sebastian.
Ay! Abira?
Mm.
Mm.
Oo.
Pinagod kami. Pero mo ilang bundok yun, ilang ilog at tinawid mo.
Grabe.
Malayo yun.
Ang layo talaga, sobra.
Taas!
Malayo yun.
Sabihin mo.
7 kilometro ang nilakad.
Sa Sungaw. Sa Kamalasag.
Ano? Kamalasag? Falls? Kamalasag.
Rayo.
Naglakad kami.
No.
Mapasano ba yung water ade ikop may ano Sungaw.
2 oras kami naglakad.
Paakyat, grabe.
Paakyat, bundok, ilog, bundok, ilog.
Rayo. Di ba oras to?
Bangin.
Oh. <laughs>
<laughs>
Konting kamali ka lang, dire-diretso, magiging kwento ka na lang eh.
Sino nagdala sa inyo? Siya?
Yan to.
Ah, ikaw pala may salarin ha.
Pero, eto tour guide namin to eh. Tama.
Okay yan, okay yan.
Okay to. Okay to.
Pero pagdating mo naman doon, maganda talaga.
Mm.
Mawawala yung pagod mo.
Maganda, maganda.
Mm.
Ako hindi na ako tumili sa pinaka talagang falls na maano kasi ang problema kasi doon, yung dadaanan mo na, delikado na talaga.
May mga landslide eh.
Sobra, sobrang
Delikado talaga.
May mga landslide eh.
delikado na.
Yun din yung dadaanan mo mismo eh.
Oo. Tsaka ano, madulas.
Madulas.
Oo, madulas. Ako, ilang beses ako bumalagta
Madulas.
Saka pag nakaramdam ka na ng kaba, tama na kasi yung kaba mo mamaya, oy, mamaya dire-diretso ka.
doon. Oo.
Ang dulas talaga.
Oo.
Ang dulas, sobra.
Tinuloy ko na kasi andun na ako eh. Napakalapit ko na eh. Kahit na
Oo.
Pwede pagpasok mo doon, no, tatanong mo, ganun kakapirasong lupa na ang dulas-dulas, kakapitan mo na lang para makapasok ka,
bumalagta ako.
Mm.
makatawid ka lang. Sabi ko, hindi na, kinakabahan ako.
Sa Sebaste? Oo.
Bira.
Riviera.
Nakapag-vlog na rin kami doon.
Hmm?
Ako. Talagang hinawakan ako ng kasama ko eh.
Grabe.
Kasi ang lakas ng agos eh.
Oo.
Oo, madulas.
Paano ako makakatawid?
Ang lakas.
Hinawakan ako. Hinawakan talaga nila ako. Eh, payat-payat ko.
Yan yung isang ilog na malakas ang agos, di ba? Yung pag gano'n ko, tinatangay ka ng tubig, <laughs> gaganunin ka ng tubig.
Oo. Madulas yun.
May humawak sa akin sa kabila. May humawak sa akin doon sa kabila.
Di obra yung mga normal na tsinelas lang natin.
Tapos,
Hirap.
Kailangan pag ano ka, ready ka, yung suot mo, yung gear mo, dapat pang ano, trekking din, pang ano.
oo. Pang trekking talaga.
Ah.
Kung sa mga lokal, kaya, yung mga nakakapunta-punta doon eh.
Oh, yung mga sanay na doon.
Alam na nila eh.
Sanay na.
Mm.
Meron nga doon, nasa ano kami, nakasabi kami, matanda. Tukod lang siya. Ang ginagawa, matanda na, ako kapachinelas, matanda ka pa.
Kapaa lang. <laughs>
Siguro sabi, sanay na to eh. Sanay na dito.
Hmm. Yung mga nangangahoy yun eh, no?
Kaya. Pero kami, yung, siyempre, bago dayo kami doon.
Tayo kami, taga
Oo.
Hindi namin talaga hirap, napakahirap.
Manila.
Oh, siyempre.
Hirap.
Kasi kayo, hindi kayo sanay sa mga ganyang bagay.
Pero bilib ako sa iyo. Bilib ako sa iyo.
Mm.
Siyempre, mga tiga Manila kayo. So, ayun nga mga katama, sinasabi ko, sila from Manila, hindi sila sanay sa mga ganong bagay. So, dapat Ready talaga sa mga ganong trekking. Dapat naka full
Gear ka talaga na ano.
gear ka. Kasi nga, delikado.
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 Buwis buhay din. Tinatawag na buwis buhay eh. Para ka makapunta sa lugar na yan at makita mo kung ano kagandahan, buwis buhay ka talaga.
Oo, oo.
Konti pagkakamali mo, magiging kwento ka eh.
Oo, yun. Kwento ka na lang.
Magiging kwento ka na lang. Kasi sobrang, ang hirap talaga. Dadaanan mo, ganito, tas bangin.
Oo, bangin pa. Bangin pa yan ha. Mga katamos, bangin talaga.
Bangin ang dadaanan mo to.
Dada. Doon sa Abera, sa Sebaste, yung pinuntahan nila. So, kung gusto nyo pumunta doon, dapat naka full gear kayo or dapat
Pag nakarating ka naman doon, maganda talaga. Maganda sa maganda.
Maganda talaga.
maganda talaga.
Maganda. Pero talagang buwis buhay ka talaga mangyayari sa'yo.
Nakapag-vlog na rin ako doon. Nakapag-vlog na rin ako doon ha. Once, mga katamos.
Talaga pa umpisa nyo.
Dapat ready ka sa pupuntahan.
Unang-una kailangan dala mo tubig talaga.
Yun!
Tubig talaga.
Aakyat ka eh, kailangan mo talaga ng tubig.
Importante yun.
Tubig talaga. Maraming tubig.
Importante yun. May tumbler ka, may tubig ka.
Mm.
Dahil,
May tubig ka, tapos may tumbler ka. Pwede kang naman sa ano eh, sa falls eh. Pwede malinis eh. Doon na kami umiinom sa falls eh.
pwede. Oo, oo.
Sa Diyos na.
Malinis siya. Kasi running water siya eh.
Running water siya. Wala siyang dumi.
Pero di ba, masarap yung tubig. Kaya lang talagang pagod, hirap talaga. <laughs> Ang susuungin mo.
Hanggang ngayon nga, masakit pa yung mga ano ko, hita ko, yung binti ko.
Yeah, sa'yo.
Ako,
Masakit.
Ah, namago lang yan.
nigas ang ano, ilang beses ako nanigas yung
Oh, ano,
nabago talaga.
Namago lang yan.
nabigla ba? Parang ganun.
Nabigla.
Yung pwersa mo sa putik na kakapitan mo yung putik na paa mo. Dahil madulas kasi.
Oo.
Imbis na isang oras lang daw ang ano doon, ang pag-akyat. 2 oras ata kami.
Dalawa tayo inakyat.
<laughs>
Ilang bundok yun?
Pito, walo.
Walong bundok? Walong bundok oh. Aakitin mo, walong bundok.
Kita mo yan.
Grabe hirap.
Sa mga lokal, sanay na rin sila.
Saan yung mga lokal?
Yung mga pabalik-balik.
Pero tayong galing Manila diyan.
Wala tayong kaalam-alam sa ganyan.
From Taguig po sila. Mga katamos. Bumisita pa dito sa amin.
Punta kayo dito.
Mga friends namin. Hindi ko po sinasabing subscribers ha. Friends po namin. Friends.
Punta kayo dito sa Pandan, Antique. Maganda. Maganda lugar dito. Napatagay patuloy kami. Nakaharap namin, nakainan namin si Idol Tamuz.
Napatagay patuloy.
Ayun.
Yan sabihin ako nakatira.
Kulungan lang higa ko yung ginawa ko sa bahay. Ano, hindi nga ako nag... Ano kami sa Barangay Tanod kanina. Mayroon kaming ang tawag dyan. Yung bayanihan.
Ano?
Sabi, kayo lang muna dyan.
Kuya, alis ka dyan, kuya.
Bayanihan?
Multa lang muna ako ng ano doon. Tamad ako.
Bayanihan?
Oo. Kung bagas ano, dagyaw.
Dagyaw?
Oo.
Bayanihan, dagyaw baga.
Di ba?
Dagyaw baga?
Oo.
Karamutan.
Oh, lasing na?
Kanina pa.
Nako.
Kanina pa.
Ako taga-baybay.
Gid.
Taga-baybay.
Ako, taga-baybay.
Taga-baybay ko. Tagalog. Taga-baybay.
Doon ako ano, duty. Kagabi, hindi ako nakapag-duty gabi.
Mga friends natin from Taguig.
From Taguig. I-shout out mo. Shout out natin yan sila.
Oo, siyempre, shout out na.
Ah,
Si Sir Kid, tsaka Sir
Naka-shout out na kanina pa eh.
naka-shout out na.
Augie.
Okay.
Okay na. Ako lang ang lasing. Sila hindi.
Alam na nakin yan.
<laughs> Wala, wala.
<laughs>
Kita rin natin si Boy Kasi.
Oo.
Pogi, di ba?
Dati kasi may kasirola kasi dati dito yan eh.
Wala sa... Oh, yun ang trademark ko kaya nga naging Boy Kasi tayo kasi
Oh, trademark niya rin. Oh.
May kaserola dito
May kasirola.
Ah,
Ulo.
sa ulo niya.
ang kwento kasi niyan.
Helmet.
Ano tapos? Anong kwento niyan?
Di ba, si Boy kasi, bawal.
Nagluluto ako sa restaurant. Di, nagluluto ako sa restaurant eh.
Magluto sa restaurant.
Doon sa bayan.
Bawal ang
Walang helmet.
walang,
Walang helmet.
Chief, yung chief namin dati, yung talagang yung dati na siya, no, si, yung, di, bawal talaga sa amin yung ano dito, yung
yung may mga ano kasi sa chef eh.
Walang helmet.
dati,
Helmet, walang helmet.
Walang helmet.
yung helmet.
yung walang helmet.
Sa panahon ni Sir Alamo, yun yung dating chief of chief namin dito sa Pandan.
Gagamo.
Alamo, oh.
Galamo.
Alamo.
Galamo.
Ang ginawa niyang helmet is kaserola.
Galamo. Oo. Paglabas ko, di, ano na ko no, eh, siyempre gusto ko sa, may ano ko ito eh, may tawag dyan, yung mga over. Gusto ko bumili ng ano sa may no, tasa, ng pulutan lang.
Ayan, yan.
Tapos, may pulis naman doon na
Ayan, malaman nyo kung anong istorya.
Nakapost
ano,
Kung bakit siya naging
ganito.
paglabas ko sa restaurant, di, nasuot ko na.
Boy Kasi.
Paglabas ko, may pulis doon sa labas, tumawa lang. Sinawanan pa ko. Dapat sinabi niya, uy, uy, bawal yan. Yun pala, yung chip nandun sa unahan, nagbabike lang yan eh.
Oo.
Dinadali ako, ano pa naman opening salvo yun, hindi ako makadaming tao eh. Pero kung walang tao yun, hindi makahuli sa akin yun.
Kaya ginawa yung kasirola.
Oo, ayun.
Kasi yung ginawa may helmet.
Kaya ginawa na akong Boy Kasi na lang kasirula na. Pag uwi ko sa amin sa barangay doon sa bundok.
May kasi.
Oo.
Si Rola.
Ayun. Yun.
Ay dyan, magiran, libotran ang gaparet.
Oo.
Libotran si Norte, ito si
Di, ang mali ko doon dapat, hindi na ako nagsuot ng ano, ng kasirola.
Kasirola.
Ayun nga.
<laughs>
Inimbargo po yung
Hindi naman sa akin yun, yung motor.
motor niya. So, ngayon, hindi na niya
Ano?
Ang tawag dito. Hindi na niya.
Yan, pare. Ano, ayusin mo magpaliwanag ko ano? Ano, no? So, ginawa mo pang ano yung ano ko ah. Yung content ah.
Kaserola.
Hindi na niya na tawag dito.
Oo. Naman. Abot tayo sa ano dyan? Sa Virginia. Abot tayo kay ano doon?
Kayo, kuya ko yun. Kay kuya ko.
Okay. Tama na yan.
Okay, ayun na.
Ayun na, mga bay.
Wala.
In short, tapos na ang kwento.
Oh, wala.
Oh, yun.
Wala si Betty Bot.
<laughs>
Si Betty Mot yung sumulang sa kanya. Pero si Betty Mot yung una dito.
Sumusulang pala, ano?
Baka nahuli ng ngiti, oh.
Sumusulang.
Ay, arag.
Ay, aragoy!
Ay.
Aragoy, ay. Aragoy.
<laughs>
Eh.
Ikaw.
Sige, mamaya na.
Boy, kasi. Baso.
Sige.
Ito may baso, wait lang ako. Ako lang. Ah.
Yung baso ko dyan, be. Kunin mo, be.
Yung may ginto.
Bo?
Yung ano muna, yung stainless. Mamaya na yung...
Ha?
May baso ito ay.
Yung may ginto.
Ha?
Ay!
Bay, aba! Bay!
Gulat si...
Ba't ang tagal-tagal mo?
Ba't ang tagal mo?
Hinintay kita sa ano ah. Doon sa may... Akala ko doon ka sa may boulevard. May ikot ako doon.
Galing kami kaninang Boulevard.
Dumating na si Betty Mot.
Ayun.
Nagmerienda kami doon.
Wa ka lang.
Kami ano, paano?
Lagyan dyan, te, gagi.
Saan tayo merienda niyo kanina Boulevard?
Wa to like dan.
Baka kay Janet?
Diyan ito.
Oo, oo.
Kami dyan eh, nagmerienda kami. Yung mga kwek, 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 kwek.
Oo, yun. Sa dulo. Doon banda.
Ya, dakan gatang aragyan ka.
Lapit ka mo kay Ivan, kay manager sa Bulacan.
Oh, dito banda pa siya sila. Sa amin naman, doon sa yung medyo may BGPhan doon.
Bay mamo man ako nga bay gatala ito.
Eh.
Eh, crossing, pababa doon.
Sa bilyaran. May bilyad ba dyan?
Saan?
Dyan.
Hindi na. Diyan na malapit sa Barangay Hall talaga bahay ko. Gilid lang. Barangay Hall to. Dito lang, gilid lang.
Diyan sige, dito, no?
Eh, gilid.
Kaya?
Mm.
Kasi.
Mm.
Taga Santo Survey ko, uncle.
Yung baso ni Boy kasi namin ano doon, yung may ginto.
Mm. Yung baso ko ba yun na ano ba?
Kailangan mo si Lan Norming ba?
Ay, yung plastic lang muna, plastic.
Kal.
Mm. May, oh, mistro ko na, mistro ko na.
Lan Norming. Oh, dan. Lula ko rin.
Ah.
Tapos si Uncle Ato.
Oo.
Ano po ito mo si Lan Norming?
Akala ko may...
Ano na naman yan?
Ayun na, ayun na, ayun na.
Lakas mo naman ng trip. Sige na, introhan mo na.
Ha?
Ibang intro nyo, vlog mo. Sa inyo, i-upload yan na. May ako yung live.
Uy.
Uy, dun ka mo ito.
Ah!
Wow.
Sa ano naman namin mo to?
Ay, ring yung magto.
Oh. Oo.
Introhin nyo pa.
Sige. Dito muna tayo ba yun?
Ito na rin intro ba yun?
Saan, saan? Intro nyo. Yung may ano, intro.
Dito may ano.
Intro.
Intro mo dyan.
Si Katamos may ano na eh.
Na-intro na ako eh.
Intro na, naka-vlog na.
Naka-intro na
Naka-play yan?
Mga bay, magandang araw po sa lahat.
Ano ba sa araw ba eh, maulan na araw to eh.
Okay. Oh.
Medyo makulimlim na panahon ngayon mga bay. So, unexpected na
Nagulat ako sa nila.
Na.
Ya, si ano, sinundo ako ni Timot doon na sabi niya may ano daw doon eh, may viewers na pinabisita dito.
Tara sila dyan, kain na tayo.
So ayan, abang-abang na kayo ha. So for this video, ano lang, chill lang with our viewers from Taguig, Manila. So, but
Biro mo naman eh.
Thank you for watching. If you enjoyed this video, please don't forget to hit the like button, comment your reactions or questions. You can also share this video to your friends. And if you are new to this channel, feel free to subscribe and hit the bell icon to get the latest updates from our channel. It's free!